The Mindtrix.
I-update ko lang kayo regarding sa latest update ni Messenger ngayong 2025 na baka hindi nyo pa napapansin o hindi pa nagkakaroon ang inyong Messenger application sa inyong device. So may napansin ako dito ng settings na kakaiba. So kanina ko lang ito nakita. So sa mga meron na nito, paki-skip na lang ng video, pero kung wala pa kayo nito, make sure lang na panoorin nyo yung video hanggang matapos para malaman nyo yung settings na yun at kung paano gamitin. So unang-una sa lahat, kailangan muna natin i-update yung ating Messenger application in case man na hindi pa updated. Para ma-update, pumunta lang kayo sa Play Store. So once na makita nyo na yung Play Store, click nyo lang. Then pag nag-open na yung Play Store, sunod natin gagawin is click lang natin itong search button dito sa baba. Click natin. Click natin itong search bar sa taas at i-type lang natin dito yung Messenger. So once na ma-type na yung Messenger, search mo lang. Automatic lalabas yan dyan. Once na may makita kayo dito ang update, so once na may update na lumabas dyan, i-click nyo lang at patapusin nyo. Para in case naman may mga bagong features, may mga bagong settings, may mga bagong updates, automatic magkakaroon ng inyong Messenger application sa inyong device. Once na tapos na kayo mag-update, i-open nyo lang, click open, automatic mare-redirect kayo sa inyong Messenger account. Ngayon na nga ba yung sinasabi ko sa inyong bagong features dito. So ang gagawin mo lang is i-refresh mo lang yan. Para ma-refresh mo yan is swipe down mo lang. Swipe down, lumabas yung bilog dyan. Pag ma-refresh, may lalabas yan sa taas na all, unread, groups, and 3 dots. So yan yung napansin ko dito na bagong update ng Messenger. Meron ng all, unread, groups, and 3 dots. So ano nga ba to? So dito sa all, pag click mo yan, syempre makikita mo dyan yung mga Messenger friends mo at palitan nyo ng conversation. Dito naman sa unread, pag click mo yung unread, click natin, automatic lalabas yan yung mga hindi mo pa nabasa na message sa mga kaibigan mo or nakaligtaan mo. Kasi nga minsan, sa dami ng kachat natin, mga nagchat sa atin, hindi natin napapansin minsan na hindi pala natin nabasa or nireplyan yung mga friends natin na nag-message sa atin. Kaya automatic, nalilimutan natin. Pero dito sa bagong update nila na unread, pag click mo yung unread dito, mababasa mo lahat dito na mga hindi mo pa na-replyan or hindi mo pa na-seen or hindi mo pa nabasa na mga messages sa mga messenger friends mo. Dito naman sa groups, pag click mo tong groups, click natin. Dito sa groups is lalabas yung mga groups mo dito. Makikita mo dito yung mga palitan ng conversation dyan. Then dito naman sa 3 dots, pag click mo, for example, nakatapat siya sa groups. So click natin itong groups at click mo yung 3 dots. Click mo lang itong select chats. So dito lalabas yung bilog dyan. So pag click mo yan, mamili ka dyan ng mga groups mo, pwede mo siya i-delete, pwede mo siya ilagay sa archive. So yan, may mga settings din sa taas na pwede mong gawin once na pinili mo dito sa may bilog, okay? Then halimbawa kung nakatapat naman sa unread, kung click mo sa unread, tapos gusto mo yan i-delete lahat, i-click mo lang itong 3 dots.
Then, select chat. Pwede mo yan i-select yung mga bilog dyan na gusto mo i-delete na mga messages na hindi mo pa nababasa. Ganon din sa all. Same lang yung gagawin. So, napakalaking tulong tong update ng Messenger ngayong 2025. So, sana nakatulong tong vlog ko ngayon.
Once again, this is mindtrickstv. Thank you and God bless us all.
Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.